Kasabay ng malawakang kilos protesta kontra korupsyon sa buong bansa, hindi nagpatinag dito ang mga kabataan at mga residente ng lungsod ng Baguio. Ang setenta y uno anyos na si Nanay Celia, bagamat mayroong iniindang sakit sa tuhod, nakiisa pa rin sa kilos protesta. Anya, baliwala raw ang sakit ng kanyang tuhod kumpara sa kinakaharap na sakit ng bayan.
Kahit masakit siya, mas masakit yung nakikita mong nalulunod sa baha ang mga kapwa mo Pilipino.
Sangkasaang. Dakami ti kas- masapa nga rummuar tapno iremedyo ti pagbirukan.
So kaya kong tiisin ang ganitong sakit kaysa yung sakit na nararamdaman ng mil- madaming Pilipino na tinatamaan ng mga pagbaha.
Tapno adda ti barya nga i iawid para iti kasapulan ti pamilya.
Matapos magmarcha, isang programa ang isinagawa sa Burnham Park na nilahukan ng isang daang mga organisasyon. Isa sa mga nakilahok dito mula sa sektor ng kabataan ay si Ivan.
Bilang isang scholar ng bayan, nakakaranas kami ng iba't ibang kakulangan ng espasyo at malaman na trilyon-trilyon ang kinukuha ng mga kurakot at mga politicians na yan. Sobrang nakakalungkot po at um, bilang isang estudyante, andito po ako ngayon, uh, patuloy na lumalaban, nagagalit at ginagawang uh, kadiri lagi ang korupsyon.
Kasabay ng panawagang panagutin ng mga nagnakaw sa kaban ng bayan, isinabay rin dito ang pagdiriwang at pag-alala sa kapanganakan ni Gat Andres Bonifacio na ama ng rebolusyon.
Araw nga ni Bonifacio, ibig sabihin, araw rin ng anak pawis. Uh, bukod dun sa bitbit natin na panawagan para labanan ng korupsyon at uh, magsulong ng pananagutan, bitbit din natin yung usapin ng mga anak pawis natin, ng mga manininda natin, ng mga tsoper, mga manggagawa.
Dito naghanda ang mga grupo ng F E G ng Buaya na tinawag na Lulong. Mayroon itong mukha ng Pangulo at Pangalawang Pangulo kung saan tinabunan ito ng mga placards at hinaing ng mga nakiisa sa protesta. Pero sa kabila ng kaliwat kanang turuan sa mga opisyal ng pamahalaan, mahalaga pa rin daw na singilin at panagutin ang mga nasa likod ng mga manumalyang flood control projects at iba pang uri ng korupsyon.
Yung budget naman natin, yung budget insertions, pagpapirma ng N E P, yung finalization ng G A A ay dumadaan sa Office of the President. So imposibleng walang kamay yung executive natin dito. Kaya sa turuan nila, go magturuan sila. Pero tayo, di tayo malilito. Ang sinisingil natin, si Marcos Junior at ang Duterte.
Maliban sa korupsyon, ipinanawagan din sa programa ang pagsagip sa palengke ng Baguio laban sa di umano'y mollification.
Ayaw po natin ng public-private partnership. Tinututulan po natin at mariin po natin tinututulan sapagkat kaya naman po ng gobyerno na pondohan at pamalakad ang ating palengke ng Baguio. Nasa tamang pamamalakad lang po.
Ayon sa Baguio City Police Office, umabot sa higit isang libo ang nakiisa sa kilos protesta at nagtapos naman ito ng mapayapa. Charles Nicolimon, R N G News.